Hello, good morning, good morning. So, maaga pa, magkape tayo guys. Kape time. Good morning, shout out everyone. So, pasensya na guys. Pasensya na kayo, wala akong ano. Ayan, kakain tayo. Breakfast. Early morning at eight o'clock guys. So, magbe-breakfast ako habang nag, ano ako, nagwa-washing. So, kaalis lang ng aking mga amo, saka mga alaga ko. So, kape. Alam niyo naman guys, so hindi tayo makakapagtrabaho pag wala tayong kape. So, kape with bread. Okay. Malamig yung kasi dito ngayon. Nakaantay yung aking mga gawain guys. Tingnan nyo, yung gawain ko. Ano ba? No, nakatambak yung aking mga tupiin. Pero kailangan ibusin muna ma. Ano, magkape. So, kape tayo guys. So, medyo ano ako ngayon, medyo, ano, masakit yung ilong ko kasi malamig. So, hindi maganda yung boses ko guys. So, may sinus kasi ako. Pero lumalaban pa rin dito kasi no choice pa ako. So, yung kamay ko. Kape. Nakakasahod na ba kayo kay, kay Y T? Ako matagal wala na. Wala ako magawang content kasi dito. Iba pag sa Pilipinas tayo, marami tayong magagawang content. Dito kasi wala. Lalo ngayon, busy ako. Kape muna tayo. Nakakaloka na malamig. Ito yung problema ko dito pag ano, pag lumamig na naman ang ilong ko. Ngayon guys, pag may sinus ka, hindi mahirap sa lamig.
Habang ako naglalaba, kakape muna. Tinapay kong dami, oh. Paano ko ba papayat nito, guys? Ha? Ano yung tinapay ko, dalawang araw lang. Hindi pwede pangatlong araw kasi sabi ni amo, medyo ano na rin. Hindi maganda pag tatlong araw na yung tinapay. So, bumibili siya ng malaki pa naman. So, dapat ubusin ko ng dalawang araw. So, dalawang kapihan. Mm. Pag ganito kasi, ay, yaw, malamig. Mm. Tapos na ako magtrabaho sa taas. Ganyan ako pag umaga. Inaayos ko mula sa taas hanggang pababa. Tsaka maupo muna dito. Mamaya na naman magtrabaho. Tapos kape. Kahit ma, ano, malaki yung bahay ng amo mo, pag medyo ano siya, hindi naman sila makalat, mabilis mo lang gawin. Dito kasi lahat naka-built-in. Hindi, wala silang ganong kalat. Wala silang ganong abubot, guys. Ayaw ni amo yung abubot. Kaya mabilis mo lang gawin. Kaya hindi ko pa maiwan-iwan sila. Wala naman kasi gagawin sa Pilipinas. Ano pa ako? Four, four years ata. Mahigit pa. Ay, six years pa. Mm. Six years pa ako mahigit makipaglaban dito sa abroad dahil yung aking anak ay magka-college pa lang. Mm. So, ano namang hirap pa rin sa Pilipinas, di ba? Wala pa rin ipon, guys. Kailangan kaya tayo makaipon ng O F W, ano? Pag nakakapagod na rin. Minsan naisip ko nakakapagod na rin. Hmm. Pag taglamig, nabibiyak siya. Oh. Namitan ko rin siya ng Vaseline pero ano, nabiyak pa rin siya, guys. Masakit.
Ay, itong taglamig, di pwede walang kape. <laughs> Malamig man at mainit sa akin, di pwede walang kape sa umaga. Sa masakit ng aking ulo. Ah, Huwebes naman naman guys. So, two days, two days na lang. Rarampara naman tayo. Gagala. Kaya laban lang guys. Hindi na kasi ako makaluto-luto. Andito kasi sila nila. Makikita kasi, tinitingnan kasi nila lang. Kaya ako nakakontak ng luto. Sausaw na lang tayo, sausaw sa kape. Sausaw, sausaw. Para sa Pilipinas magsawsaw, magsawsaw. <laughs> Sausaw. May na ano ako, may nakita akong ano. So, eh, i-ano ko to sa inyo guys as ano, as O F W. So, especially, hindi naman sa ano lang, kahit saan sulok ka ng mundo or sa, no, sa bansa ka ngayon. Lesson learned to yung nakita ko na about sa isang Pinay. Bata niya pa galing ata siya Kuwait. I'm not, not sure kung Kuwait or Jordan. Oh, may nakilala siya sa social media. Uh, siguro na fall in love. May pamilya sa Pilipinas. So, alam naman natin social media, di ba? So, napaka, ano, maraing magagawa. So, pag-uwi sa Pilipinas, hindi siya umuwi sa pamilya, guys. So, may mga anak siya sa Pilipinas. Itong pinakamalak-, ma-, masakit na katotohanan sa ibang O F W. Umuwi, hindi umuwi sa pamilya. Siguro, na-in love dun sa kanyang kachat or what sa Facebook or anong Application naman yun. So, in short, uh, hindi siya umuwi sa kanyang pamilya. Uh, ito guys ay ano lang natin, ano. Hindi naman natin maiwasan. So, bro, siyempre hindi natin masasabi na we are perfect. Pero, ito lang yung sabi na lesson to learn. Unahin muna natin yung unahin muna natin yung ating pamilya, especially sa ating mga anak, okay? Kasi, siyempre, hindi naman natin siya masisi or what. Yung iba nga na sinisisi si, uh, si Lord, ganito, no. Kagustuhan natin po yun, okay? So, in short, umuwi siya sa kanyang chat. So, hindi siya umuwi sa kanyang mga anak. So, ang nangyari, di inaasahan, siguro nag-away or what. So, napatay siya guys ng kanyang kachat. Okay? Napakahirap, di ba? Sobrang hirap na sa pamilya, especially sa mga anak. Pinatay siya guys ng kanyang kachat. So, makauwi man siya sa kanyang mga anak, siguro, isa na siyang mamatay. Ito ang problema ko yung aking sinusitis. So, lesson to learn. Uh, unahin muna natin yung ating mga anak. Bakit tayo nag-abroad? Dahil sa kanila. Okay? Sabi nga, hindi tayo perpekto. Walang perpekto sa mundo, guys. Ano ko lang to, uh, share ko lang para maano ba, mapulutan ng aral. So, ingat tayo lahat and enjoy sa life. Kung saan sulok man kayo ng mundo, malamig na ngayon. Kaya, take care. Kailan pa kaya tayo uuwi sa Pilipinas? Sabi nga, save, save, save. Pero pa hindi pa ata tayo makasave. Hindi pa ako makasave. So, hindi pa tayo makakauwi. So, bye-bye. And ingat tayo lahat. God bless! And Merry, Merry Christmas po sa inyong lahat. From Terayster Vlog. Bye-bye!